Luciano de la Cruz na nasa Hawaii po ngayon, nirereklamo niya ang kanyang nakarelasyon dahil po sa ginawa nito sa kanya, pinaako po sa kanya yung bata na hindi naman po pala niya anak.
Hi, Sir Luciano de la Cruz. Aloha.
Ah, aloha po.
<laughs> Ayan.
<chuckles>
Oo, Sir Luciano de la Cruz, taga Hawaii po kayo. Since kailan po, sir?
2007 ako nakarating dito.
Tapos nag-migrate na po kayo dyan sa US, sir.
Opo.
So, currently, sir, are you a Filipino or an American citizen, sir?
Dual.
Dual citizen, okay. Kasi po, ang rules natin on paternity and nationality dito sa Pilipinas would, of course, para alam ko lang yung nag-govern na law, as long as may Filipino blood po yung bata, we can treat her, him, and his rights as a Filipino. So knowing po na kayo ay dual citizen, no question po dyan. Pilipino po itong bata na to, whether or not, sa inyo nga ba? Paano niyo po nasabi na hindi po sa inyo yung bata?
Opo. Pina-DNA po namin bago ko ano, kasi May 15 po, 2000 ito pong year na 'to, eh, umuwi po ako.
Okay. Mhm.
Tapos, nag-aaway kami tungkol about doon sa pag-DNA, nagagalit siya 'pag nababanggit yung DNA. Tapos marami siyang sinasabi sa akin na pangit.
Ang nagagalit po si Ernaida, Isip, Pinky, Isip, tama?
Ngayon pinakita ko. Opo, opo, opo.
Asawa niyo po si Ma'am Pinky or girlfriend, kinakasama?
Girlfriend po.
Girlfriend. Okay, si Ma'am Pinky Isip. Itong bata po, sir, sinabi niya sa inyo na all this time, kayo po ang tatay ng batang to.
Opo, opo.
Gaano na po katanda yung bata, sir?
3 years old na po.
Doong 3 year, yung buong 3 years niya po, kayo po nag-aalaga, sir.
Nandito po ako, nagsusustento po.
Ano po ang fact na nagbigay sa'yo na suspicion para isipin na baka sa ibang lalaki tong bata, sir?
Dumating po ako diyaan ng May 8, 2018, tapos nabuntis po siya. Sabi niya po, tapos sinama niya ako dun sa OB ng mga siguro 2 weeks before na pabalik na ako dito. Kinausap ko yung OB niya na posible ba na mabuntis siya agad? Sabi naman ng OB, posible daw. Kaya naniwala ako. Nung nandito na po ako, nanganak po siya ng November. Parang 6 months lang po yung ano.
Parang, oo nga, sir, parang hindi binilang ko sa isip ko, parang kulang, sir, yung term. Kung nabuntis siya at the time na umuwi ka, premature baby yan kasi 6 months has lapsed, di ba?
Yes, premature.
Yun nga po ang sabi niya, premature baby. Tapos meron siyang placenta previa.
Pero sir, at the time of birth ng bata, normal birth, sir, ang lumabas sa birth certificate if you have it.
Wala po akong nakitang ano, birth certificate, eh, kasi nasa kanya po, eh.
Wala.
Pero yung bata po normal, kasi after a day, nakalabas na po sila.
Okay nga. Okay, so yun na nga po, sir. So in short, all facts would lead na hindi po talaga sa inyo dahil physically impossible nga na nabuntis siya agad then nanganak ng 6 months as normal yung bata.
Mm.
So ngayon, nagsuspetsa kayo at pina-DNA test nyo at ngayon po, hindi po sa inyo.
Opo.
Nakita nyo naman na po yung result, di ba, sir?
Opo.
Ngayon, sir, paano po namin kayo matutulungan? Knowing na hindi po sa inyo tong bata na to, sir.
Eh, ang gusto ko sana yung justice na maibalik sana sa'kin yung mga nagastos ko.
Under sa Philippine law po, sir, meron po tayong tinatawag na unjust enrichment o hindi po pwedeng ipagpayaman nyo ang pagagancho sa iba o ang panlalamang sa iba. So in short, sir, meron po kayong legal right actually to recover yung support na hiningi sa inyo. That's the question though, sir. Hiningi ba sa inyo yung suporta? Sinabi ba sa inyo na anak mo to, Luciano?
Opo, gano'n po. Gano'n po ang sinasabi niya.
Okay. Okay.
Nakapagpapa-DNA ko po yung ano, yung bata, siya pa yung nagagalit na parang wala akong tiwala sa kanya, anak mo 'to, sustentahan mo yung bata.
Sige, sir. We'll be more than happy. Eh, kayo, bukod tangi kayo, pumunta kayo dito with a ready DNA test that says probability of paternity is 0%. So definitely hindi po sa inyo yung batang yan. At kayo po ay niloko doon sa sustento na to. At karapat dapat po kayo makakuha ng pera pabalik under the principle of unjust enrichment nga. Sir, sinusubukan namin i-contact itong si Pinky Isip. Taga saan po si Pinky, sir?
Taga Talon Tres po, Las Piñas.
Paano po kayo nagkita, sir? Magkakilala na ba kayo bago kayo mag-migrate?
Nakilala ko siya by friend, 2010.
By Facebook, sir, ganun lang. Or through a friend?
Yahoo Messenger pa po, wala pa pong ano, Facebook.
Oh, wow. Oo nga pala, Yahoo Messenger.
Bale Friendster pa.
Oo.
Friendster pa nun. Saka
Kabisado ko pa yung Control G, yung buzz ata dyan. Di ba? Oo. Yan, sir. Oh, nagamit ko din yung...
<laughs> Matagal na matagal na po, opo.
Oh, tagal na nga, sir. Pero, I mean, nadaanan ko din yan.
Opo.
So, sir, nakilala mo through Yahoo Messenger at kayo ay madalas naman magkita afterwards.
Oo. Nakauwi po ako parang 2012 tapos nagkita na po kami. Nung unang uwi ko po, sa amin siya tumira, 1 month po yata.
Yung 3 years old po na bata, sir, yun lang po ang anak ninyo, supposedly. Anak niya.
Meron po akong anak na sa iba rin na ngayon po, oo, ngayon po nasa ano, nasa mainland po.
Sa iba. Pero with Pinky Isip, wala po.
Dalawa po.
Dalawa. So yung isa, no issue po tayo.
Dalawa po ang anak niya, opo.
Sa inyo po talaga yung isa.
Opo, anak ko po sa una 'yun, sa unang girlfriend ko.
Ah, no, sir. Ang sinasabi ko lang, ilan po ang anak niyong dalawa ni Pinky? Let's assume isa lang.
Isa lang po, isa lang po.
And baka wala pa kasi nga hindi sa inyo apparently.
Baka wala po, <laughs> baka wala po.
Oo, tama. Oo. Ang gusto kong gawin kasi dito na syempre, lugi po kayo. Andito po yung programa para tulungan kayo. And sana talaga si Pinky willing na lang na ibalik yung pera wholeheartedly.
Opo.
Kasi hindi po naman po kayo ang may responsibilidad. At ako, I hate to be suspicious, no? Ayoko po na walang ebidensya nagsasalita. Pero more than likely, ang nangyari dito, sir, may ibang lalaki na nagbebenepisyo sa pera ninyo. Yun lang ang aking palagay, sir. That's a theory I have. Tingin niyo ba, sir?
Eh, yun nga po rin ang palagay ko, eh. <laughs>
Oo. Kasi I'm sure yung tatay nito is somewhere here in the Philippines and maybe nag-uusap pa po sila. At habang kayo ay nagpapadala, si lalaki pinangiinom ng alak, yung dapat panggatas ng anak ninyo.
At hindi niya na po kailangan magsustento dahil alam niya maganda ang sweldo dyan sa Hawaii.
Opo, pati nga po panganganak, sa akin po nadagan lahat po, lahat po.
Oh, nasa sa inyo din.
Pati yung pagpa-injection po kasi di po, sabi niya mahina daw yung kapit ng bata, panay pa-injection, padala rin ako ng padala ng pera.
Medyo maiwas po sila sa ating pag-connect, no? In fact, our staff is telling me now na binababaan po tayo nung narinig po yung boses ko daw. Binaba po. Akala niya siguro biro, pero nung kinausap ko na, nalaman niya na legitimate ang ating habol at ganyan. So let's go to the technicality, sir. Kung gusto po natin tong kasuhan, sir, are you willing to go here sa Philippines to represent your case?
Puwede po ba, kasi kakadating ko lang po dito.
Okay, by representative, sir, pwede rin naman. We sign your SPA, tapos nun, you just give us an SPA, i-consularize niyo po dyan. Tapos nun, ipadala niya po dito sa office. We'll find somebody na magpa-file ng case on your behalf. Tapos po, file natin. But civil case, sir. Ang sa akin, interested ba kayo mag-file ng criminal case?
Puwede po, pati po sana ano, eh, marami po, eh, pati yung falsification of public documents. Kasi yung pangalan ng bata, yung passport, kung legit yung passport na binigay niya sa akin, pangalan ko po yung ginamit niya, eh.
Bakit, sir? Doon po sa birth certificate, sir. Or doon sa application niya sa passport?
Sa passport po.
Okay.
Sa passport mismo po.
Doon po sa birth certificate, sa pagmanipula po ng birth certificate, ang mas nararapat po na kaso is simulation of birth. Dahil ginawa niya po ng fake circumstances yung bata nung siya ay pinanganak. Second, falsification of public documents, you are correct, sir. Dahil most likely doon sa DFA siya ay pumirma under oath ng isang declaration form, sinasabi na kayo ay tatay. So she might just have three cases. Ilatag ko lang po sa harap ninyo ngayon, estafa, dahil po doon sa kanyang pagsasabi na anak niyo po itong batang to, deceitfully, alam niya naman na hindi sa inyo, kinunan niya kayo ng pera. So by means of deceit, you have parted with personal property. That's estafa, sir, number one. Second is simulation of birth, which is, uy, pumiyok. Simulation of birth, which is yung pagmanipula po ng birth certificate ng bata. And third is falsification of public documents sa kanyang pagsisinungaling sa ating Department of Foreign Affairs pagdating sa kanyang paglabas ng passport. So itong criminal cases, sir, willing rin kayong habulin?
Kung pupuwede po sana, eh, kung ayaw niya pong makipag-ayos, eh.
Pero willing kayo open muna, sir, yung avenue para makipag-ayos kayong dalawa?
Okey naman po.
Okay, I'm glad to hear that.
Kasi saka isa pa attorney, parang ano, dalawang beses bininyagan yung bata, ang pagkakaalam ko.
Bakit po dalawang beses, sir?
Kasi parang merong nagsabi sa akin, 2019 summertime, bininyagan yung bata. Tapos October 2019, umuwi ako. November yung birthday ng bata, November 11, pinabinyagan uli namin.
Tingin ko, sir, ito again, theory na naman. Hindi ko sinasabing ito yung nangyari, hindi ko sinasabing masama ang ginawa nila, pero sinasabi ko lang, ang possible nangyari is, sa unang binyag, kasama yung totoong tatay.
Hmm.
Sa pangalawang binyag, nagpabinyag po para makumpleto yung storya sa inyo. I think. What do you think, sir?
Hindi ko
Hindi mo alam? <laughs> Pero pa sa akin, hindi ako
<laughs> alam o baka kasi po baka dalawa din po yung birth certificate, eh.
Pwedeng ganun, sir, no, na sa isang birth certificate.
Kasi po November 11 siya nanganak, 2018, tapos sabi niya pala late registered yung bata, pinapili niya ako kung anong birthday. Ang pinili kong birthday, January 7, kasi birthday ng tatay ko yon.
Oh.
November 12, kamatayan naman ng tatay ko. Parang, alam niyo ibig kong sabihin, namatay si tatay, may lumabas na isa, tapos isinama niya.
Yes, sir. I know, sir. Okay, sir. Siguro, tignan natin, no? Pero definitely may falsification na nangyari dito.
Feeling ko binababaan talaga tayo.
Si Pinky Isip.
The girl.
I'm sure naghahanap siya ng lawyer. Ang sasabihin ng lawyer dyan, definitely, is hindi naman nila kayang pruweba na hindi sa'yo yung bata or gumamit sila ng kalokohan para magbigay ka ng pera. Pero, I don't know. It's very hard. May DNA test po tayo dito that clearly says na hindi po sa inyo yung bata and then you've been sending her support. And very clear naman po ang usapan, sir, no, na itong pagpapadala mo is suporta.
Suporta po lahat yan.
Hindi naman to donation or regalo sa kanya, sir.
Ah, hindi po.
Oh.
<chuckles> Ang lalaki po, lalo na po yung bandang huli kasi, nag-pandemic.
Yes, sir. Tag 40,000 every month.
Oo, eh, po yung ano, nag-pandemic tapos, wala daw silang income ngayon kasi meron silang pinagkukuhanan ng pera sa mga motel, may sustento sila dati 60,000.
May-ari ng motel sila Ernaida Isip, sir?
Ah, yung ano po niya, dating, boyfriend niya po, yung tatay po ng mga anak niya, mga Recto po.
Ganito gagawin natin. Ayaw nilang sumagot. Ayaw nilang makipag-usap dahil naghahanap daw silang abogado. Sa inyong, di ba, with your permission, sir, pwede ba kitang irepresenta kung kakausapin ko yung abogado nila? Sabihin ko na pag-aayos lang naman. It's just a simple negotiation on your behalf, sir. Nabalikan na lang ng pera, we're willing to withdraw criminal cases.
Oh.
Correct, sir?
Ah, puwede po.
Correct. Pero kung ayaw nila, kung ayaw talaga nilang ibigay yung perang binigay ninyo sa kanya, Then,
Eh, diretso na lang po natin yung kaso para kasi baka hindi lang po akong naloko niyan, eh, baka mukhang marami pa, eh.
bakit mo nasabing parang marami, sir? Ano ba ang ugali nito ni Ernaida Isip according to your recollection?
Kasi pagkakaalam ko 2014 meron din silang pinagsabay kami ng boyfriend niya, eh.
Ah, nagsabay. At medyo nanalo ka lang, sir.
Mm.
Nakaabante ka lang. Kaya naging kayo ng matagal.
Hindi po. Siguro nandito ako may boyfriend din po siya diyan sa Pilipinas.
Ah, I get what you mean. Tama, tama.
Mm, mm.
Na habang kayo ay nagtitiis sa kalungkutan dyan sa Hawaii, siya naghahanap siya ng kayakap dito sa Pilipinas.
Opo, gano'n po. Opo.
Saan po kayo, sir, sa Hawaii?
Ah, sa Kalihi lang po, downtown.
Kalihi, oo nga. Ah, yeah. Marami rin Pilipino sa Kalihi, but...
Kung alam niyo po yung Kambingan, may kaso din po siya dun.
Kambingan.
Restaurant 'yon, ng Filipino restaurant.
Ah, yeah. Oo, malapit doon. Okay. Sige.
Parang nalaman kong meron din siyang kaso roon na nilokong matanda.
Meron na rin siyang... So, ang dami niya nang niloloko na taga-Hawaii, sir.
Parang gano'n siguro.
Parang ganon.
Parang gano'n po, eh. Yun lang po ang pagkakaalam ko, hindi po ako sure pero
Favorite target niya.
It's a theory.
yun ang nabalitaan ko.
Ah, ano to, mahilig sa Ilocano to.
It's a true.
Kasi puro Ilocano sa Hawaii eh. <laughs>
Eh, parang player po, eh. Ang sabi.
Ah, medyo may ano yung babae, sir, di ba? May attitude siya na, ano yun?
Mm.
Mahilig maghukay. Minero. Oo,
Hmm, baka
Ah.
minero to.
may negosyo siyang mining.
Mahilig mag-mining ng gold. Anyway, sir, regardless, no?
Hmm.
Hindi sila sumagot, sumagot sila. I'm more than willing to represent you in trying to collect this sum. Gusto ko mabalik sa inyo to ng buo. And in fact, kung ako lang papapiliin, dapat with interest and damages pa yan. Kasi alam ko masakit yung ginawa sa'yo, sir.
Sobra po dahil, more than 10 years kaming magkaano tapos gano'n. Tanggap sila ng pamilya ko tapos minahal pati mga kaibigan niya. Tapos ako pa yung pinakamasamang tao.
Gumagawa siya ng kwento tungkol sa inyo, sir?
Ako po ang pinakamasamang tao. Para akong, toothpick na nilagay sa loob ng walis tingting.
Ano ba yan?
Wala akong kakampi.
Oo. Walang, oo. Para kang...
Lahat lahat ng kamag-anak niya galit sa akin dahil
Gusto ko yun. Magagamit ko yan. Para kang toothpick na nilagay sa gitna ng walis tingting.
Hmm.
Tama, sir. Let's settle this, sir, no? I'll get in touch with Ernaida Isip off-air. Possibly nahihiya lang siya i-present her side on air. Wala naman kaming subpoena power. I cannot compel her to speak. Maybe she will speak to with me in private.
Mm.
And kung available kayo, sir, I will also invite you. Anyway, we have means naman through video call, video communication na mag-usap-usap po tayo ni Ernaida. And I'll make sure, sir, you'll get your money back or your money back guarantee.
Okey, salamat po.